Rockin' Adventurer.
Hello mga ka-adventures! Pupunta tayo ngayon sa SM City Clark dito sa Angeles City. Ipapasyal namin mga bata, maglalaro sa arcade. World of Fun. First time ng mga apo dito, kaya siguradong mag-i-enjoy sila dito. Meron silang iba't ibang klase ng carousel dito na tiyak mag-i-enjoy mga kids. Meron silang police car, spaceship, at marami pang iba. Meron din mga video games. Hindi lang mga bata mag-e-enjoy dito. Pati armats, perpats, pati lolo mag-e-enjoy dito. Dito sa SM City Clark, meron silang dancing fountain na kinagiliwan ng mga bata. Pagkatapos namin mamasyal, kumain kami sa Savory. Masarap ang fried chicken nila dito. Chinese style cooked. At pagkatapos namin kumain, naghimagas kami ng ice cream sa DQ. Tara! Pasyal na dito sa SM City Clark. Dito sa Angeles City.